Kayo po si ano, ma'am? West, di ba? Meron pa. Meron pa. Ito, ma'am, towel po. Ang helmet. Ma'am, ma'am? Kayo, ma'am, saan po, ma'am, maganda, ma'am? Pwede po tayo mag ano, ma'am, mag ito. Or pwede rin po sa ano, ma'am? Service road, dito lang. Gusto niyo, ma'am, maganda tayo, service road tayo, ma'am. Para medyo ano, baka traffic dito eh. Ah, sige.
Meron tayong booking guys from dito sa may Iglesia ni Cristo sa Wawa, Alabang, papuntang Parañaque sa Angelica Canaynay. Nasa East Service Road na tayo guys, kaso ito traffic. May aksidente. Yung si Kuya Rider to. Sabi ko pa naman kay ma'am kanina na mag-east na lang kami para iwas traffic. Yung pala mas traffic sa East Service Road. So ingat tayo guys, ingat. So ito guys, hindi pa tayo nakakalayo ng East Service Road. Meron na namang aksidente. Ito big bike. Yung isang motor is big bike guys. Check natin yung isa kung ano to. Naka Mio, Mio dilaw, Mio I. Mio I 125 na dilaw. Ayun, natatanaw ko yung bibig ng lalaki. Naka Mio I, ayun, oh, duguan. Hindi lang kita sa video guys, pero ano eh, duguan yung bibig nung ito nakaupo sa Mio I na lalaki. Siguro isa naka big bike, ayan, yung lalaki nakatayo. Dalawang magkasunod na aksidente dito sa East Service Road guys. So ingat tayo palagi guys, ingat. Hindi ko na nakunan yung video ng pagbaba ni ma'am. Madilim kasi sa pinagbabaan niya kanina. So guys, hindi rin makikita ng video, tsaka palubat na rin yung camera natin. So guys, hanggang dito na lang. So palagi tayo magpe-pray. So bago tayo sumakay ng motor, mag-sign ng cross tayo palagi guys para meron tayong gabay kay Lord.